Paano ba malaman kung uh, barado na yung uh, radiator? Kung naka-start kasi yung uh, makina at uh, ito, itong hose na ito ay uh, piniga, uh, malambot. Ibig sabihin yung takbo ng uh, tubig nito papunta dito sa radiator hindi nagbabara. Kasi kung barado na ang uh, radiator, yung hangin nito mapupunta dito kaya tumitigas ito. At uh, kung hindi man barado yung radiator at uh, yung cylinder head naman ay uh, barado, hindi rin tatakbo ng maayos yung tubig niya. So kalimitan kapag ang uh, gamit ay tubig, kagaya nito, oh, tubig yung gamit gamit dito, may posibilidad na magbarado kaagad yung uh, radiator at saka yung uh, pinangdadaanan ng uh, tubig doon sa cylinder head. So ang uh, paggamit kasi ng tubig dapat alaga ang uh, radiator, dapat uh, dinidre, lalo't hindi gamit ang sasakyan ay uh, mabilis siyang kalawangin, lalo't naka-stock at uh, paminsan-minsan ginagamit, lamang pa rin yung gumagamit ng coolant. Ito lang, simple-simple lang. Pag ito'y naka-start at uh, lalo't higit sa lahat ay mainit ang makina at piniga ito at uh, tumitigas, ibig sabihin dapat nang ipalinis ang radiator. At kung wala mang barado itong uh, radiator, may, posib- may posibilidad na nagbabara na doon sa mismong cylinder head. Mas mabuti pa rin na kapag pinipisil ito, inilalaksan yung andar ng makina. Ayan, oh, dapat mataas yung ano, mataas yung andar ng makina, ayan. Saka pipisilin. O yan, para ibig sabihin, makatakbo talaga yung uh, pressure niya. Dagdag kaalaman, lalo't higit dun sa wala pang alam. Okay, ganun lang kung paano malaman kung uh, maayos pa yung uh, radiator o barado na yung radiator sa pamamagitan lang ng pagpisil dito sa hose dito sa upper at uh, dito sa baba. Okay, thank you.